Ganun kukunin mo dahil. Para kasi...
Aray!
Walang hiya kang babae ka, ha?
Ah!
Ikaw pala yung babae ng asawa ko.
Aray! Sino ka ba, ha? Allen, sino siya?
Ewan, hindi ko siya kilala. Baka nagkakamali ka, hindi ako yung asawa mo.
At talagang nagmamaang-maangan ka pa, ha? Wow, ha? Matapos mong makuha yung buong pagkababae ko. Matapos mong sabihin ako lang yung babaeng gusto mo, ako yung pinaka-sexy at pinakamamahal mo, i-deny mo ko?
Akala ko ba ako mahal mo? Bakit may ibang babae ka, ha?
Hindi, mahal. Hindi ko siya kilala. Miss, pwede ba tigilan mo na yung paggawa mo ng kwento? Nagugulo ka na eh.
Ikaw si Allen Del Prado ng Barangay Taculing, Bacolod City. Ang birthday mo nga eh, March five, nineteen eighty-three. Ano, nag-iimbento pa ako? Kilala ko yung buong pagkatao mo.
Malandi kang lalaki ka? Ilang taon na tayo magkasama? Ngayon pa talaga? Sa mismong harapan ko pa? Alam mo, totoo yung sinabi ni Dad eh, na hindi tayo bagay. Kaya saksak mo yan sa baga mo yung proposal mong negosyo. Sama mo na rin itong kabit mo.
Ano ba? Sino ka ba?
Anak, hindi ganyan. Ikaw talaga, ang laki-laki mo na. Hindi ka pa rin marunong.
Sorry naman, ma. Ikaw kasi magaling dito eh.
May inaasahan ka bang bisita?
Wala naman, ma. Teka saglit, pagbuksan ko.
Okay.
Anong ginagawa mo dito?
Long time no see. Kamusta?
Anak, sino yan?
Ah, anak mo siya? Binuhay mo yung anak natin?
Yes. So, it's nice to finally meet you, Dad.
Punyemas, anak ko tong babaeng to? Totoo ba, Grace?
Makaduro ka naman! Ano bang ginagawa mo dito, ha? Paano mo kami nahanap?
Nung isang araw kasi na sundan kita eh. Dahil napansin ko na lumalago yung negosyo mo. Nagbabaka sakali lang ako na pwede tayo magsimula ulit. At kakalimutan ko na yung ginawa sa akin itong babaeng to.
Kapal naman ng mukha mo sabihin sa akin yan. Bakit ano bang ginawa sa'yo nitong anak ko? Ano nangyari sa'yo?
Mahabang kwento eh. Pinalayas ako ng daddy ng fiancé ko. Kinuha nila sa akin lahat. Pera, negosyo, yung ambag ko sa kumpanya. Nawala lahat. Bumalik ako sa wala.
Kaya pala. Pero huwag mong idamay ang anak ko sa lahat ng kamalasang nangyari sa'yo. Ni hindi mo nga kilala to eh, para idamay mo eh.
Totoo lahat ng sinasabi ng ex mo, ma. Ako yung dahilan kung bakit nawalan siya ng lahat. Pinaniwala ko kasi yung babae niya, nakabit niya ako.
Anak!
Eh ma, tama lang naman yung ginawa ko eh. Sa pag-iwan niya sa'yo habang pinagbubuntis mo ko. Gusto niya pa nga akong ipalaglag, di ba? Iniwan ka niya nung mga panahong kailangan-kailangan mo siya. Habang siya, doon, nagpapakasaya sa mga babae niya. Alam mo, kulang pa nga yan sa'yo eh. Ang dapat sa'yo, hindi na maging masaya habang buhay.
A- anak, patawarin niyo ako ng mama mo. Bata pa ako noon eh. Bata pa kami ng nanay mo noon. Hindi pa namin alam yung ginagawa namin noon. Sana ngayon, mapatawad niyo ako. At buuin natin yung pamilya na iwan ko.
Pwede ba, Allen? Tigilan mo na kami. Nananahimik na kami dito eh. Hindi ka na namin kailangan sa buhay namin.
Alam mo pa, kung noon mo sana sinabi yan, matutuwa pa kami. Pero ngayon, alam naman namin sinasabi mo lang yan dahil nawalan ka na lahat. Alam mo, bagay lang yan sa'yo eh. At kung tinatanong mo kung sino ako, ako ang karma mo.
Nak!